Paggunita po ng Rizal Day ngayong araw, ating pong balikan ang buhay at mga sakripisyo ng ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal, na hindi lamang po nag-iwan ng mga akdang pumukaw sa damdamin ng mga Pilipino, kundi pati na rin naging silbing inspirasyon po para sa lahat upang ipaglaban po ang kalayaan ng ating bayan.
Mhm, tama ka dyan, Dayan. At ngayong umaga nga, alamin natin kung paano nananatili ang diwa ng kanyang kabayanihan sa puso ng bawat Pilipino. Kasama natin ngayon si Attorney Moses Florendo, isang legal practitioner na isa rin hang history buff.
History buff, good morning.
Good morning po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga po sa inyo. Salamat po.
Thank you for joining us today. All right, um, Attorney Moses, ano ba yung pinakamahalagang kontribusyon ni Doctor Jose Rizal sa ating pong kasaysayan?
Alam niyo, ah, alam niyo po si Doctor Jose Rizal as a national hero, no?
Go ahead po.
He's the most studied um, Philippine hero. So marami tayong makikita na aspects ng buhay niya na pwedeng tingnan natin na bilang pinaka-importante. Siguro naiisip natin ah, yung halimbawa niya bilang isang mamamayan, yung pagmamahal sa bayan. Halimbawa niya bilang isang anak, pagmamahal sa magulang. At saka yung sa lipunan, ah, naalala natin na nung tumama siya sa loto at ah, napunta siya sa Dapitan, ginastos niya yung pera para paigihin ang buhay ng mga mamamayan doon.
Hmm. Okay.
Kaya yun ang ah, halimbawa niya ang pinakamagandang ah, alaala natin sa kanya.
Okay. Mm-hmm.
Mhm, ah, sa lahat po ng isinulat ni Rizal, no, nabanggit ko nga about right now kasalukuyang ah, panahon, modern times, ano po sa tingin ninyo yung pinakaangkop pa rin sa kasalukuyang panahon?
Ah, sa akin pong pagtingin, ano, ah, ang Noli uh, Me Tangere at saka El Filibusterismo.
Mhm.
Kasi hanggang ngayon po, napaka-relevant ng mga turo at aral na, na makukuha natin doon tungkol sa lipunan, paano pakipag-deal sa kapwa, paano ah, kumbaga magkaroon ng isang magandang pananaw tungo sa bayan.
Mm-hmm.
Mhm, na hanggang ngayon inaaral, 'di ba?
Right. Oo.
Mm-hmm.
Kaya 'di ba yan ay batas na dapat pag-aralan ng ating mga mag-aaral. Kaya makikita natin yung turo doon, yung problema ng lipunan, kasaysayan, kumbaga all around, 'di
Mm-hmm.
Even politics, nandun.
ba? With politics, right? Even with love, right?
Mhm.
So nakita mo yung loyalty and fidelity towards yung kanyang sinisinta, 'di ba?
Mhm. Hmm.
Maraming halimbawa at turo sa atin doon. So iba-ibang aspect ng buhay ang makikita natin doon.
Mm-hmm. Sabi mo nga kanina, no, Attorney Moses, siya ang most studied uh, Philippine hero. Ano-ano ba yung mga inaral ng ating pambansang bayani?
Nako, halo-halo yan. Ah, ah, he studied in U S T tapos nagpakadalubhasa as a medical practitioner, right?
Mm-hmm.
So ang maganda sa kanya, hindi lang siya nakontento ng pag-aaral sa Pilipinas, nag-aral din siya sa ibang bansa.
Mm-hmm.
Na noong mga panahon yon, eh, malaking bagay. Pero ah, saan niya ginamit ang kanyang pag-aaral? Naglingkod siya sa bayan. At ang sino ang kanyang pinakapamosong pasyente?
Mm-hmm.
Ang kanyang ina. Diba?
Mm-hmm.
Kaya ang makikita natin doon, ah, pinagbuti niya ang sarili niya, pero yung paggamit, ginamit niya sa kabutihan, hindi pang sarili lamang.
Oo, napakaganda, no, napaka-pure ng love and intentions. Ano naman po sa tingin niyo yung mga turo o yung values ni Rizal na angkop naman ngayon sa political status ng ah, Pilipinas?
Ngayon, ah, di ba sa una nating tanong, anong pinaka-importante? Yung dalawang sulatin niya kasi very relevant eh.
Mhm.
Ngayon, sa political status natin, makikita natin sa kanya, sa mga sulat niya, ah, yung pagiging aware sa mga nangyayari at saka siguro using the ah, lingo of the uh, uh, current um, society, yung fake news. 'Di ba?
Mm.
Mhm.
Yun ang kalaban niya eh. Dahil nakikita niya yung mga nagpapahirap sa bayan, uh, nagpa-perpetuate yan dahil sa mga maling impormasyon, sa pananakot, at saka sa, generally as we say it uh, now, it's fake news.
Mm.
Right? So, yun ang pang pinakamagandang aral na imulat yung sarili niya. He could have had a comfortable life. Mayamang pamilya, magandang ilustrado.
Oo. Oo, ilustrado, hindi ba?
Mm.
Pwede naman siyang umupo lang at, you know, uh, manood lang sa mga nangyayari at maging masaya ang buhay.
Totoo.
Pero ginamit niya yung kanyang poder para mapabuti yung kapwa niya. 'Di ba?
Mhm.
At his own risk, at his own expense. Pero makikita mo, kaya nga natin siya bayani kasi ginive up na lahat yon, 'di ba?
Mhm.
Yung magandang buhay para maglingkod sa bayan.
Okay. Um, ano po kaya yung kumbaga maa-advise kung buhay ngayon si Rizal, ano, <laughs> sa ating mga kabataan?
Mhm.
Kasi naniniwala rin siya na ang kabataan ang pag-asa ng ating bayan, ano? At sa inyo, ano kayang opinion ni Rizal sa kasalukuyang estado ng ating lipunan ngayon?
Siguro wala rin pinagkaiba nung araw kasi nung araw marami rin ang naniniwala sa mga maling uh, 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 tawag doon, uh, impormasyon. At saka marami rin ang kontento na lang sa ginagawa nila. Siguro ang aral doon is pag-igihin ng sarili, uh, mag-aral hanggang uh, tawag doon, uh, masatisfy ka at ma- ma-accomplish mo yung goal mo at gamitin yon para sa bayan.
Mm-hmm.
Siguro yung pinakamaganda nating aral na makukuha sa kanya.
Mm-hmm. Alam mo si Doctor Jose Rizal, he died at an early age, ano, thirty-five years old.
Right.
Mhm.
Pero at thirty-five, ang dami niya nang na-accomplish, ano, sa kanyang buhay. He really used his time wisely, ano.
Right. And then all for the benefit of uh, everybody else, right? Hindi personal.
Mhm.
Mm.
Totoo po yan. At ito naman, attorney, kung ah, sa tingin niyo po, no, ano yung masasabi ni, ni or masasabi ninyo sa mga kabataan na tila nawawala na yung interes sa kasaysayan, lalo na kay Doctor Jose Rizal at iba pa nating bayani?
Siguro uulitin natin lagi niyang sinasabi, ang hindi lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa patutunguhan, di ba?
Mhm.
Yung uh, past natin is always um, a guide towards our future na komportable tayo ngayon pero yung mga nangyayari, related yan. At pag hindi tayo natuto, uulitin natin yung mga uh, problema natin na, na nakagisnan.
Mm.
Mhm.
Attorney, bakit mahalaga na taon-taon ay ating kino-commemorate itong uh, anibersaryo ng pagkamatay ng ating pambansang bayani?
Di ba, pag ganitong panahon, usually mga fiesta, saya, at saka umiiwas tayo sa mga usapang politika or something.
New Year na. Oh. Mm.
Mm.
Pero maganda na uh, ito ay uh, sineselebrate natin ngayon na nangyari sa ganitong panahon, December thirty. Kasi ito yung time na hindi lang tayo dapat nagsasaya, dapat nagre-reflect din, di ba?
Okay, correct.
Mhm.
Nung araw, may mga Rizal Day celebrations, may mga parades commemorating the heroes and um, his life. Siguro mahalaga na nandito yung petsang ito, na nangyari ang ganitong uh, pagkakataon sa buhay niya para magbigay tayo ng reflection bago tayo pumasok sa bagong taon.
Mhm.
Na parang isipin natin, ano ba yung nagawa natin bilang mamamayan bago tayo sumalubong sa bagong taon.
Mm-hmm. Oh.
Mm, ang ganda ng sinabi ni attorney, no? Amidst the holiday feels and then paglipat ng bagong taon, ito yung best time to reflect also, no?
Correct.
Not only about ourselves, pero yung ating lipunan, ang ating bayan, hindi ba?
Oo.
Especially this day, pa, ah, araw po ng ating ah, bayani na si Doctor Jose Rizal.
Let's ask ourselves, ano ba ang nagawa ko rin para sa bayan ano, for this year?
Mhm.
At ano pa yung mga papwede kong gawin para sa Pilipinas sa mga susunod na mga buwan at sa susunod na taon?
Tama po.
Your message na lang po sa ating pong mga kababayan ngayong Rizal Day commemoration.
Ah, salamat po sa pagkakataong binigay niyo sa akin. Siguro ang mensahe ko dyan ay ah, gaya ng nasabi ng ating pambansang bayani na ah, paghusayin ang ating sarili at maglingkod sa bayan. At tingnan natin ang nakaraan bilang gabay sa kinabukasan. Yun lang po.
Alright, maraming maraming salamat po, Attorney Moses Florendo, sa pagbabahagi sa amin ng inyong kaalaman at pananaw tungkol sa buhay at kabayanihan ni Doctor Jose Rizal. Mabuhay po kayo.
Thank you, Attorney Moses, and happy holidays to you.
Salamat po. Happy holidays.
Happy New Year as well.